Oh, magandang hapon. Ikot ulit tayo sa ating mga tanim. Kakatapos natin ng pakain ng pato. Surprisingly, mayroong nadagdag na itlog. Akala ko hanggang 9 na lang. May 10 pa nga eh. Ito naman yung ating mga ano, Olmeti. For transfer na to eh. Dito. Diyan. May tira pa ng konti. Actually, meron na may-ari niyan. Yung date na lang ano, hinihintay. Ditong linggong to. I-deliver na yan. Konti na lang, nasa 30, mga more or less 30. Yung ating walang kamatayang spring onion. Yan. Nilipat ko muna para mahugasan yung kanilang box. At yung ating nabansot na Olmeti. Bansot yan, pero maganda yan. Ang liit oh. Bansot. Siksik. Yan. Ito yung channel natin, madumi. Lilinisin mo na yan bago maglagay ng bago, siyempre, di ba? A-frame natin, tatapusin ko to this week. Yan. A-frame. Medyo mataas na talaga. Mataas yan. <coughs> Yan. So yung seedlings niyan, naghihintay na actually. Then ito yung ating mga limambo. Yan. Medyo struggle sila ano dahil sa pabago-bago ng ano panahon. Init, tapos biglang ulan. Tapos iinit ulit. Di ba? Kahit tao nga eh. Nagdaramdam sa ganyang panahon, aapektuhan yung ating immune system. So, ganun sa kanila. Ganun din sa mga tanim natin. Tapos Olmeti. Ito yung raw seeds natin ano. Yan. Raw seeds din, limambo naman sa okay. Ang gusto talaga ni Limambo is yung maaraw. Unlike kay Olmeti, kahit hindi gaano maarawan, halos hindi siya nahaba. Pero sa weight naman, okay din si Limambo. Saka yung dahon niya malalaki rin. Ito, some of Olmeti, then Limambo rin ulit.
Mabagal yung paglaki nila pag ganitong mas marami pa yung oras na makulimlim. Yan, katulad ngayon, umaambon. Si Amanding. Amanding. Stuck na dyan. Yun din mga pato. Busog na. Tapos meron din tayong ano dun. Broiler. Yung tinatawag nila, yung mas kilala sa pangalan na <laughs> ano, na 45 days ano. Tapos si Jay yun, andun pa rin, nagta-transfer pa rin ng seedling sa ano, sa cups. Kasi bukas siya ay absent. Ayun, lumambo natin, oh, maganda. Kailangan na linisin to sa susunod na araw. Wawalisin lang yan, yung mga dry leaves dyan. Diba? Kanya si Limambo, humahaba. Mahaba siya. Meron tayo ditong scheduling. Saka yung ano nila, yung mga spray natin dyan, andyan din nakalagay. Uy, natagas dun, oh. Ay, hindi naman tagas to, yung medyo malakas lang yung tulo. Sabi na nga, adjust lang natin ng konti. Yan. So, para po sa mga bago na nakapanood ng ating video, please, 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 please. Hindi naman po kabawasan, pa isang thumbs up naman po dyan, o mas kagagalak ko po pag kayo po ay sasubscribe. Yan. Maraming salamat po in advance. Ingat tayo pag sobrang init. At pwede nyo rin pong i-comment kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan po nakaabot ang video ito. Yan mga idol, oh. Ganda, di ba? Pampawala ng stress. At the same time, hanap buhay na rin mga idol. Yan. Yan po yung aso kong si Oreo. Babae yan, ha. Oreo. Oreo. Eh. <laughs> Parang wolf. So, yun lang po muna ang ating video for today mga idol. Again po, sa mga bago pa lang at sa mga luma na rin na nanonood sa aking channel, please do subscribe and like para po tayo ay mas ma-inspire pa sa paggawa ng maraming video na katulad nito. Again, pwede rin po tayong mag-comment down below kung gusto niyo pong mag-tutorial o basic ng hydroponics. Ano po?
And willing pa tayo magturo at gumawa ulit ng tutorial. Hanggang dyan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.